Ate, pwedeng magtanong, saan ba dito yung papuntang mall? Ay, malapit lang po, diretsuhin nyo lang yan, tapos paliko kayo, pagdating nyo sa kanto, tapos tawid kayo. Lakarin nyo na, malapit lang naman. Lakarin nyo na, malapit lang naman. Walking distance lang yan. Madami daw nagagalit sa locals dahil napapasubo sila sa walking distance. But in our defense, walking distance lang naman talaga. Explain natin habang nilalakad natin ang Burnham Park to SM nang walang cut. So from biking area, punta ka lang sa dulo hanggang makarating ka sa may Lake Drive. Madadaanan mo yung picnic area at skating rink, tapos akyatin mo lang yan. Sanay ang mga taga-Baguio sa lakaran. Minsan, just because we like it, dahil nga sa weather ng Baguio, but many times out of necessity. Usually kapag rush hour, holidays, Panagbenga, sobra ang traffic at walang masakyan. Maswerte ka kung may sasakyan ka, but most of us are members of the commuting population. Minsan, imbes na pumila ka ng pagkahaba-haba, mas gugustuhin mong maglakad na lang. Lalo kapag papasok ka ng school or trabaho. At least, umuusad ka. Usually kapag kasagsagan ng mababang temperature, people would rather walk para mainitan. Wala pang Strava noon pero normal lang 10K steps a day. Tignan mo mga legs namin, halatang batak sa lakaran. Every day is leg day in Baguio City.
Ayan, asan na ba tayo? Dito na tayo sa may UC, University of the Cordilleras, na dating BCF kung saan madalas nanonood ng basketball noon. To our right is Baguio City National High School. O yan, parang ito. For the first few years of my high school life, dito ako nag-aral. Kaya kung nagtitipid ka ng baon mo para makabili ng merienda mo after school, minsan mas gugustuhin mong maglakad kesa mag-jeep. Eh malapit lang naman, unless malilate ka na talaga. So, ayan. Tamang lakad lang. Pagdating mo ng City High, tawid ka ng overpass. Anong point nitong video? I guess what I'm saying is wala kaming sense of distance. Basta nakikita, nalalakad. Kaya take our directions with caution. Or siguro specify nyo na lang na itanong kung saan ang sakayan papunta dito or doon. Dahil ang default na isasagot namin kapag nagtanong ka kung malapit lang po ba yung ganito, ang isasagot namin ay walking distance lang yan. Kaya pag nasa Baguio City ka, kung carry mong maglakad, walk as much as you can. Malay mo, dito mo makita yung organic encounter na hinahanap mo. O siya, till our next walking distance kwentuhan. Saan bang magandang lakarin na susunod?